Sino bang nagtinda dito? Tabo.
Oh, ano mang atin?
<laughs> Ah, so yun guys, no, nagpagawa tayo ng tindahan. Ayan oh. Mm? Yayaman man ako nito guys sa tindahan na to kasi ang bibili nito si Borloloy lang. Parati man yung magbili ng tuba. So magtinda tayo ng tuba <laughs> dito. Ayan guys, ito yung harap, kumbaga. Tapos palagyan natin yan ng lupa dyan. Ano ba yung cameraman? Oy, ba't ka nag-slide-slide dyan? Ah, so yun guys, ito yung resulta guys, oh. Mm, di ba? Oh, kaganda na. Punta tayo sa likod. Oo. Nakaano yan? Oh, di ba? May karaoke pa tayo guys. <laughs> Karaoke tayo. Ayan, wala pang linis ba? Oh. Tignan natin ha. Lang. Saglit lang. Yun. Ah, kita nyo na. <laughs> Tapos tignan natin yung eh, sino bang nagtinda dito? Tabo.
Oh, ano mang atin? Hi guys!
<laughs> No.
Dito ako sa loob, wala man dalaw-dalaw man.
<laughs> Oh, di ba?
<laughs> Naghintay man ako sino magbili man.
Oh, sino may bumili ba ngayon ngayong umaga ngayon sa'yo?
Ah, dalawang tao lang.
Sino ba? Ano bang ano bang binili?
Yun lang ano, panggatas. <laughs> Yun ang madali sa umaga, panggatas at saka pangkape.
<laughs> Oh, di ba guys? Oh, ang daming tinda ni Borlogs guys. Oh. Mukhang masarap tuloy ah.
Ano?
Ayan, ilim nun man.
Oh, masarap yan.
<laughs> So, punta tayo dito sa loob. Meron bang meron ba diyang ano, tinda sa loob, di ba?
Oh.
Ah, tignan natin. Buksan mo, Loy. Balikan kong kamera. Ang gulo ng kamera. Pasensya na guys ha.
Hmm.
Ayan oh.
Yun.
Ah, tignan natin oh. Sus! Kasarap man.
Dami-daming ice cream guys.
Kasarap man.
Hmm.
Ah. Kasarap man. Sa tingin ko parang kulang to ah. Kinain siguro yung Borloloy. <laughs>
Masarap man eh, matamis man. <laughs>
So, yun lang guys. Ah, simpleng tindahan lang namin ni Borloloy, no?
Oh, pag may bumili ng isa, oh, sa akin yung isa.
Oh. Ah.
<laughs> Madali naman maubos.
<laughs> Ayan, tinda, ayan.
Malugi man tong tindahan.
<laughs> Kahit pa konti-konti.
<laughs> Yung tindahan, malugi man.
Diretso na to guys kasi hindi namin pinakita kung paano kami nag, ano ba, yung namili, ano?
Oo. Oo.
So, may siling pa na tayo, kompleto.
Oo.
Ah, uh, yun. Ito naman yung pinakita ko nyo sa inyo dati. Ayan.
Oo.
Ganda rin. Yeah, tapos yun nga, kapag si, yun nga guys, uh, marami nga tayong tinda, pero kapag si Borloloy yung nagbabantay, lugi tayo.
Kapag ano, oh, pati nga soy sauce. <laughs>
<laughs> Pati si size.
Ay, ininom eh. <laughs>
<laughs> Oh, di ba? Oh, yan si Borloloy on the mix.
Oh. Kita nyo guys, maliit na lang to.
Um, di <laughs>
Pinulutan ko man. <laughs> Yung oil ba?
So yun guys, hanggang dito na lang tong video na to.
<laughs> Maraming salamat guys. Oh, maraming salamat.
Thank you.
<laughs>